Kain tayo guys. So ito ang ating ulam. Ayan. So ang ating ulam ay afritada at saka ito yung ating kanin. Ayan. So ayan ang ating ulam tanghalian guys. So medyo mainit-init pa yan. Ayan. So ayan, no? So puro ano ang kinuha natin dyan? Puro patatas para maganda po sa ano yan, sa katawan yan. So konting karne lang ating inilagay sa ating ulam. Ayan. At ito yung ating kanin. Ayan. So ganyan lang po karami ang ating kinakain. Hindi na po tayo nagdodoble. Ayan. Hindi na po tayo nahirit ng kanin. Ayan. So ayan, oh. Hmm? Mukhang masarap naman. Yung kulay pa lang mukhang masarap na sa ano. Ayan. So kain na tayo guys. Halina kayo at tayo'y sumubo na. And thank you for watching. Bye-bye.